Welcome to Home Buddy T V Vlog Elm, where real stories, real vibes, and real life come together. Tara, let's get comfy.
Hello, good afternoon guys. Ngayong araw pala ay uh, Sabado. Pero uh, pupunta kaming Roxas City guys kasi nga may bibilhin yung mga uh, pamangkin ko sa Robinsons Mall na mga school supplies nila. At the same time, yung kapatid ko naman ay pupunta siya sa Filamer Christian University para kunin yung kanyang transcript of records. At kasama rin pala namin yung mother ko guys kasi magpapaayos din daw siya ng sapatos niya. So ayun guys, samahan nyo na naman kami ng panibagong, panibagong araw, panibagong lakad. So ayun guys, malapit na kami sa Filamer guys. Dito na kami guys sa loob ng Filamer. Hintay-antay lang muna kami kasi hindi pa tapos yung transcript. So ayun guys, punta na tayong Tony's Shoes guys.
Ayun siya guys. Oh. Hindi ko alam kung okay na yung ano niya, sapatos niya. So, ayun guys, no? Park muna tayo saglit kasi hindi pa tapos yung sapatos. Isa pa lang daw yung nagagawa. So, antay-antay lang tayo ng oras. Tapos, ah, uh, uh, proceed kami ano pala, proceed kami after nito, proceed kami Robinsons kasi nga mayroon nga bibilhin yung mga pamangkin ko sa school supplies nila. So, ito guys. Punta kaming Robinsons. Dito na kami actually sa parking area. Pasok tayo guys. So, ayun guys, nandito na ako sa loob ng Robinsons. No? Meron palang activity dito guys sa loob ng Robinsons guys. Ikot-ikot muna tayo guys.
So, ayun guys, dito muna, dito pa kami sa S M. Ah, kanina gindraft ko lang yung pamangkin ko, dalawa, tsaka yung mama nila sa Mayer. Kasi magpapagupit pa sila. Tapos yung mother ko naman, dito kami sa S M kasi may bibili na siyang konting grocery. So ayun guys, magantay lang ako dito sa parking guys. Uh, hindi naman siguro tatagal yun sa loob ng S M. So after siguro nito guys, no, pag galing namin dito, sunduin namin balik yung uh, dalawa kong pamangkin tsaka yung mama nila dun sa Mayer. Tapos uh, uwi na kami guys. So ayun guys, no, may message na yung kapatid ko. Tapos na daw sila doon sa Mayer. Kaso lang, yung mother ko andun pa sa loob ng S M. Hintayin-hintayin ko na lang tsaka para isang ano na lang. Diretso na kami doon pagkatapos. So dito siya guys. So andito na kami sa bahay guys. Ang oras ay six ten. Oo, kadating lang namin guys. Bye-bye!